Napakagandang alagaan yan mga idol. Ayan. Git-git yan, git-git.
Copino Hunt, shoutout sa iyong channel. Don't forget to subscribe, guys.
Ayun, let's support Copino Hunt. Subscribe and like. Yun.
So magandang araw ulit sa inyo mga idol. So bale mga idol, kakukuha lang namin ng pugad ng uwak. So may pupuntahan ngayon kaming pugad. So may nagsabi kasi na may pugad doon, ibang klaseng kuan din, ibang klaseng ibon. Ngayon pa lang natin titingnan kung anong klaseng pugad to. So titingnan natin. So bale mga idol, tong ibon na to mga idol, napakaganda ding alagaan nito. Pero siguro hindi muna ako mag-aalaga nito kasi makuan. Marami na akong inalagaan, may uwak pa ako. So mahirap na mag-alaga ng marami. So ito titingnan lang natin kung papakita ko sa inyo kung anong klaseng ibon to. So kung kilala niyo tong ibon mga idol na to, so comment nyo na lang sa baba kung kilala niyo tong ibon na to. So pupunta na kami. May nakita kasi ako sa vlog na to mga idol, sa vlog na sa ibang vlog na napakagandang alagaan. Inaalagaan nitong ibon na to. Ang tawag ng ibon na to dito sa amin mga idol, gitgit. So comment nyo sa inyo kung anong tawag sa ibon na to. So maya makita nyo din. Papakita ko sa inyo. Inakay na daw to dito eh. May nagtip lang sa akin na mayroon daw pugad dito sa gitgit. Inakay na daw. So, mga idol, malapit na tayo. Ah, ito ho. Ayun. Ito. Sa kahoy na yan mga idol. Oh. Ayan. Yan pala yung sinabi sa akin na pugad. Sa gitgit daw yan, gitgit. So di ko lang alam sa inyo kung anong tawag ng ibon na yan. Dito sa amin, gitgit tawagin. Oh, yeah. Ayan mga idol, oh. Kung nakikita nyo yan, yan. Parang mga kuan yan. Parang mga jet fighter. <laughs> Pag lumipad, takot yung mga kuan dyan mga idol. Takot yung banog dyan tsaka uwak sa ibon na yan. Kahit ganyan lang yan kaliit. So ang problema, mahirap to makita. Subukan natin. Tingnan nyo mga idol.
Ayan. Kung nakikita nyo ako, hindi ko pa nakikita kasi mataas. Ayan. Yan yung inahin niya, yung tumutunog. Ayan. Ayan yung inahin, oh. Git-git yan tawagin dito sa amin. Mahirap makahanap ng kwan yan mga idol. Mahirap makahanap ng pugad niyan. Kahit ako ngayon lang ako nakakita ng pugad nito. Oh, ayan. Di ko pa alam kung gaano na sila kalaki kasi di ko naman nakikita. Mataas kasi. Di natin maakyat kasi napaka kuwan ng sanga. Ano? So, ayan, mga kasama natin, no?
So, itlog pala yun.
Biyak na.
Wala pa naman yung makita ni sir.
Ha? Mga idol, ulitin natin kasi medyo naharangan ng kuwan kanina. Isang piraso lang pala mga idol, ayan, oh. Yan. So, mga dali lang niyang buhayin kasi yung mga kinakain niyan, mga kuwan lang, insekto lang. Tsaka matapang yung ibon na yan. So, ayan mga idol. Hello. So, ito mga idol, oh. Tingnan nyo. Ayan yung ibon na yan. Git-git, tawagin to dito sa amin. Kinuha ko na lang mga idol para mapakita ko talaga sa inyo ng maayos. Ayan. Hindi naman masilan tong ibon na to. So, ibabalik lang natin. Ayan. Git-git yan, git-git. Kung may nakita ko sa palayan mga idol, kung nagta-traktor, yung mabilis manguha ng mga insekto, ito yon. Takot yung banog tsaka mga uwak dito. So, yun mga idol, ibabalik ko na lang ha. Balik natin. Okay. Isang piraso lang. So, tara, back to the barracks. So, mga idol, kung nagustuhan niyo itong video na to, huwag niyo kalimutang mag-like, comment, and subscribe. At pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa susunod ko mga video. So, yan. Thank you. So, comment nyo na lang mga idol kung anong pangalan ng ibon na yon sa inyo. Saka may nakita ko sa mga vlog niyan mga idol na inalagaan nila. So, napakagandang alagaan yan. Nakita ko sa mga vlog. Na i-content na din yan. So, yun.